Nandini na ho kami ngayon sa Cafe Naman. Kasama ko ho ang inay. Ayun, siya ay nagtitiktok rin. Eh ngayon, dahil nakalimutan ko mag-lotion, eh dinala ko na rin ang aking lotion. Ayan. Ari ay ang DW Timeless Staying Beautiful. Ano daw?
Ano yan?
Ari ho, lotion, inay.
Lotion? Ah.
Nakalagay din eh, DW. Ayan. Whitening times 2 for all skin type.
Wow.
Ayan. Tayo ngayon ay maglo-lotion. Ayan. Para lumambot at pumuti at syempre para mabango-bango kapag gamay, ano, di, gamay hahawak sa atin.
At pumuti. Ah, nga. Sa iyo pa man din ang laging ang daming nahawak. Ang daming nayakap.
Kumbaga ay kapag maplo sa ating balikat na ito ay malambot, di ka
O, tunay, tunay yon. Ako'y may tao ding nahahawakan na gayon. Sasabihin ko, kalambot ganang ano na rin, balat ng batang ari.
ho. Tsaka, dati ho, sa tunay, dati ho, hindi ho ako naglo-lotion.
Oo. Nako, sadya yung pangkal mag-lotion.
Oho, talaga napakapangkal ko mag-lotion, pero alam niyo ho, ang ganda pala talaga pag nakaka-lotion. Very smooth, at saka, ano, tsaka parang, alam niyo yun, ang sarap sa pakiramdam, ang lamig-lamig.
Sadya soft, smooth.
Ang ganda, mag-check out na kayo na sa aking Yellow Basket dahil ito ay buy one, take two.
Wow.
Buy one, take two.
Dalawa agad ang maaano.
O, bali tatlo na agad. Tatlong lotion na meron sa iyo.
Kaya pala tatlo ang ano mo.
Tatlo, ara may papaya.
Iba-ibang kulay nun, hindi ka.
Oho, tapos aring coconut strawberry body lotion.
Ay, siya, pahingi ako.
Okay naman.
Na.
Ako, dinalhan kanina ng inay ng kutsinta. Kaya lang, hindi, anong tawag dito? Hindi ko naman nakain sa amin. Kaya din na lang sa Cafe Naman ko kakainin. Shoutout nga pala kay kuya na palaging dumadaan din sa Cafe Naman na nagbebenta ng kanyang kutsinta. Tinan ninyo, napakakapal ng kanyang kutsinta. At saka merong yema. Ayan. Kaso nagpatapon-tapon na dahil alam niyo na, mauga din sa sasakyan kanina. Ngayon din kami pababa na ng inay.
Yeah.
At syempre para harapin ng mga tao din sa Cafe Naman.
Uy, nasan ang ano mo?
Ayan, nagpapasalamat kami sa lahat ho ng pumupunta din sa Cafe Naman, sa patuloy na tumatangkilik sa pagkain at kape ng Cafe Naman. Maraming maraming salamat ho sa inyo.
Antay muna, wala ka tayong pabango diyan. Nasaan ang J Fragrance mo?
Abay, kayo ang binigyan ko ho kanina, inay.
Ayaw nga pala.
Aba, naku po.
Ari nga, ari nga, di ari nga.
Ay, ang aking pabangoy nasa inyo. May pangalan ho yan.
Aw.
Syempre tayo magpapabango bago naman tayo lumabas para tayo ay hindi lang malambot ang skin, para din palaging mabango at fresh. Lalo na ngayon tag-init.
Naku, sobra.
Para naman hindi amoy pawisan. Di ka ho, ano?
Ang dami nating nakakahalubilo.
Di ka? Ubusay ng pabango hanggat maaaray.
Ay, antay muna. Talagang ubusin ang pabango.
Ito nga pala ang J Fragrance Adore.
Okay na muna. Talagang ubusin.
<laughs> Ari namang inay. Hindi mabiro.
Aba eh, kung ubusin mo, ako hindi pa nakakapagpasirit. Ayan, pababa na kami talaga.
Ang bango talaga ng Adore! Adore, Adore, Adore.
At kailangan muna, lagi talaga tayo magpabango.
Siyempre, mabango rin yung iba, no?
Kaya sabi ko, teka muna, tingin muna ako niyan.
Pero, ang pinaka-favorite ko talaga is yung Adore. Tsaka, I Do! Diyan ko talaga napatunayan. Talagang kagabi, nag-spray ako sa aking pantulog. Sa aking pantulog na damit.
Nasa yellow basket po. Kung gusto niyo maging ayan, J Fragrance.
Ano? Aba, umaga amoy na amoy pa rin talaga ang ano.
Ang aking pabango. Kumbaga ito ay hindi lang basta mura, long lasting, at saka napakabango talaga.
Mura nga.